Nga po, sumayaw yung mga bata. Pasensya na po, mute ko yung tugtog niya.
Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino! Buong katapatang nanunumpa. Buong katapatang nanunumpa!
Sa watawat.
Ng Pilipinas! At sa bansang kanyang sinasagisag. At sa bansang kanyang sinasagisag! Na may dangal. Na may dangal! Katarungan. Katarungan! At kalayaan. At kalayaan! Na pinakikilos ng sambayanan. Na pinakikilos ng sambayanan! Maka-Diyos. Maka-Diyos! Kalikasan. Kalikasan! Tao. Tao!
Nak, ibutang ara be. Isod ang payong sa imong bag.
So, yan nga po guys, nagpicture-picture na sila. Hindi ko po masyadong in-upload yung mga videos kasi po may mga sounds. So, ayan nga po, nagpicture-picture na yung, ano, yun na yun nakita ko sa GC. Pinasa po to sa GC, kaya ito lang po yung inano ko, ina-upload ng may ma-upload tayo na makita yung mga anak ko na sumasali sa mga ganito kasi syempre minsan lang po ito. Saya-saya naman nila. Tapos may award naman yung anak ko. Yan. Kahit isa lang yung award niya, masaya naman ako. Tapos yung mga ito, yung mga grade 1 naman.
Ito yung anak kong lalaki. So, nag-enjoy din talaga yung anak kong lalaki. Pareho sila nag-enjoy. Tapos, hindi masyadong nag-ano ng picture din doon sa grade 3 kasi nga po, busy-busy na. Nagmamadali din sila. So, yung ito namang mga grade 1 ay mas marami yung pictures, pero hindi ko po din inaano lahat, hindi ko po in-upload. Bale, may kinuha lang po ako doon. Tapos, yung mga videos, wala po silang masyadong videos. Yun lang po isa, tapos maiksi pa. So, ayan. Thank you, thank you so much po sa inyong panonood. Makikita nyo din dito na sinali ko dito yung birthday ng asawa ko. Kasi nga po, wala na po akong ibang mga videos at photos. Hindi ko kasi siya mahilig, hindi po siya mahilig. So, hindi din sila naligo ng swimming pool. So, hindi talaga siya nagpi-picture at video. So, kinain lang nila yung ano. Yan po, first time kong nag-order para sa kanya. Happy birthday din, Papa Arnel. Merry Christmas po, everyone!